Dalawang bagay na desisyon na ginawa ko na nagbago ng aking buhay, nagpabago ng takbo ng aking buhay. Alam naman natin na lahat ng ginagawa natin ay konektado sa future, syempre. Lahat ng ginawa ko ay affected ang buong mundo. Yes, totoo yon. Lahat tayo may role sa mundo. Like simpleng ito, paghinto ko lang ng sasakyan nito, kunwari, anong gagawin? Kung meron akong kasunod, hihinto rin. So, nagbago na yung time ng tao sa likod ko. Kagaya dito, kung papasok na kaagad ako, hihinto yung mga kung meron man sa paligid. May delay na. Apektado na yung time nila sa ginawa kong yon. Then, sunod-sunod na nun yung cycle. Lahat. Kaya nga may tinatawag tayong butterfly effect. Konting galaw lang ng butterfly na ganon, lahat magbabago na. Ganon yung nangyari sa akin. Nagbago ang future ko. At kung hindi ko ginawa yon, posibleng hindi ko rin alam kung ano yung nangyari sa akin. Maaaring maaral ko rin yung tungkol sa computer. So, start natin sa computer. Nung high school ako, kung ano yung binabasa ko sa Bible, nagkakataon yung best friend ko na nag-a-attend ng church, Full Gospel Church. Tapos, kung ano yung nabasa ko na mga Bible verse at saka yung kung anong mga lesson na nakukuha ko, laging madalas sakto sa topic nila, sakto sa ano, nagkukwentuhan kasi kami, sineshare sa akin ng kaibigan ko eh. Aba, yan din yung, so, naisip ko, baka hindi rin kasi ako naniniwala na ano eh, na pagka ganon mga bagay, spiritual na bagay ay coincidence, no? Baka ano yon, baka calling or baka ano yon, signs, yun yung tawag nila, signs. Baka yun yun, signs. Tapos may baka eh, no? Ang daming mga signs eh. Nag-attend ako sa church and then naging close kami ng ano, ng pastor doon. First time kong makahawak ng ano, hindi naman nagmamadali yung ambulance. Wala naman siyang wangwang. Wala rin naman akong choice eh, di rin ako makakalipat. Tsaka nakastop din doon. So nag-aral ako, tinuruan ako ng pastor. Naging close kami ng pastor kasi yung mga ano ko, parang may connection eh. Yung pastor na yun, foreigner siya. Medyo natuto rin na mag-English English. Sa kanya ako medyo like yung topic natin, no? Last time na tungkol sa English. Sa kanya ako natuto, tapos tinuturuan niya ako, kino-correct niya ako. Ano nga eh, pinagtripan pa niya yung thank you for malling dun sa Robinsons dati. <laughs> Sabi niya, there's no such word. Sabi niya, ewan ko, no, yun yung sabi niya. Pinagtripan niya, dapat shopping daw talaga. And then, ayun nga, tinuruan niya ako, naging close kami, tinuruan niya ako mag-computer. Tinuro niya sa akin yung basic, then ako na yung nag-aral ng ano, ng mga sunod-sunod. Inaral ko na.
Natuto ako ng ganito, natuto ako ng ganyan, na-amaze siya. Tapos hanggang sa ako na yung inuutusan niyang, kasi internet noon, 2000 pa yun eh. Yung internet shop na pinakaalam namin is sa syudad pa or dito sa Clark. Inuutusan niya akong mag-internet para papag-research, papag-download ng mga laro-laro. Tapos yung gamit ko is yung floppy disk. Limited lang din yung nada-download, yung Castle Wolfenstein, pina-download niya sa akin yon, no? Nakakatawa yun eh, Castle Wolfenstein 3D, tapos hindi naman 3D. Pixelated lang. Ayun yung nangyari. Naging ano kami, naging close kami, then natuto akong mag-computer. Ano yung decision doon? That time, nagdadalawang isip ako mag-a-attend ba ako, baka kasi kausapin niya ako English, American siya. Marunong naman ako that time na konting mag-English. Kaya lang barok-barok nga lang. Nagdesisyon ako na mag-attend kahit nagdududa ako, kahit alam kong ano naman eh, may mga signs na talaga dapat umattend ako. Yun yung unang nakapagpabago sa akin kasi natuto ako mag-computer dahil doon sa desisyon na yon. Dahil sa nangyaring yon, event ng aking buhay. And then, nagkaroon ng time na yung kaibigan kong isa naman, kaklase din, yung nag-invite sa akin ng church ay kaklase ko at yung kaklase din namin na isa pa na matalino din, ang sabi niya may hiring. May hiring na ano, may hiring sa trabaho niya. Kailangan nila ng graphic artist. So narinig ko yung artist, pumasok sa isip ko is artist like nagdo-drawing. Eh nagdo-drawing ako, naging scholar ako dahil sa pagdo-drawing eh. Nagdo-drawing-drawing ako. So graphic artist, so palagay ko pwede ako dito, sabi ko. Then nag-apply ako. Sabi niya, tinanong sa akin ng nag-interview sa akin, which is yung boss din, kung marunong ba daw akong mag-Corel Draw. Pagka sinabi kong hindi, hindi rin naman ako tatanggapin. Although mali itong ginawa ko, pagsisinungaling to eh. Although nakita ko na alam niya, alam nung boss, na ano niya, na naramdaman niya na parang nagsisinungaling ako, pero binigyan niya ako ng chance. So sabi niya, marunong ka mag-Corel Draw, Photoshop? Wala akong ideya kung ano yung Corel Draw. Yun yung gagamitin na software para sa pag-graphic design doon, graphic artist doon. Wala akong alam doon. Pero sinabi kong, yes, marunong ako, sabi ko. Bakit? Kasi mabilis na pumasok sa isip ko pag sinabi kong hindi, hindi ako matatanggap sa trabaho. So sinabi ko ng ganun. Overnight, naghanap ako ng libro. Wala akong computer eh. Overnight, naghanap ako ng libro.
Mali pa yung librong nahanap ko. Corel Perfect yata o Corel Word, something na ganon. Ayun, inaral ko kaya lang yung buong libro. Isipin nyo, halos matapos ko buong gabi, di ako natulog. Talagang inaaral ko. Di ko nga lang ma-apply kasi wala akong computer. Hindi ko rin maano, hindi ko basta-basta ma-apply yung mga natutunan ko. Tapos, magte-training na ako sa ano na yon. Alam niyo yung ginawa ko? Binuksan yung ano, no? Marunong naman ako sa computer eh. Marunong na ako sa basic, marunong na ako. And then, ginawa ko yung, alam niyo ba yung Corel, no? Kinapa ko. Alam ko naman basic kung paano gumana yung mga bagay-bagay pagdating sa computer eh. Hinahanap ko yung help. Tapos dun sa help, may guide at saka may tutorial. Inaaral ko yun. So, anong nakita, inaaral ko, nakita ng boss na inaaral ko pa lang. Sinabi ko, inamin ko na sa kanya. Iba po kasi pala yung ano ko, sabi ko, yung inaral ko libro. Sinabi ko yun, Corel Word yata or Corel Perfect. Parang gano'n, nalimutan ko na, sobrang tanda na nun eh. So nakita niya, then may binigay siya sa akin na tutorial. Tutorials na gano'n. Na eto, mga video, babasahin. Inaaral ko, yun yung naging training ko. Natuto ngayon ako mag-Corel. So dahil natuto ako mag-Corel, nadagdag sa pagiging graphic artist, sinunod ko yung Photoshop. So Photoshop, Corel, no? Yung Photoshop medyo naaral-aral ko sa computer ng boss, sa computer ni Pastor eh. Konting ano lang yun ah. May mga basic-basic yung natutunan ko doon. So natuto na akong ganyan. Until one day, syempre, mag-iiba na tayo ng ilang years din yung lumipas doon. Naging kaibigan yung mga tao doon, mga katrabaho. So officially, graphic artist na ako. From nothing talaga. And then, nangyari na yung mga sunod-sunod. Graphic artist. Then pumasok ako sa ano, syempre umalis din ako doon. Pumasok ako sa naging pinaka-paboritong trabaho ko. Sa ano, sa pangalan nito, Connect International. Babanggitin ko na kasi wala na rin eh. Iba na yung pangalan nila. Pumasok ako doon. Doon ako nag-start na mag-explore. Kasi dahil sa Corel, naging magaling din ako sa Corel. Yung trabaho na dapat ay maghapon, na nakagawa ako ng way sa Corel na yung mga trabaho ko, alas 7:30 pa lang yung pasok eh. Yung mga trabaho ko ay tapos na ng 10 o'clock. So, ang punto lang doon is, sabi ng manager namin is, tapusin ko lang ang trabaho, okay na ako, bahala na ako mag-explore sa internet. Ganon din siya, may LimeWire pa noon, may torrent na rin, no? So, ang ginagawa ko sa torrent, although illegal to, nagda-download ako ng mga lynda.com, kung alam niyo pa sa mga batang 90s dyan, yung mga ano, lynda.com, which is yung tutorial, ano yata yung lynda.com ngayon eh. Ewan ko basta naging sikat na yung lynda.com ngayon, ibang ano, ibang pangalan na.
Nag-aral ako ng marami hanggang sa na-explore yung yan, MU, mga laro-laro, nagkaroon ng forum. Sa forum, nakakita ng mga opportunities like paano ako pumasok sa mga networking, mga ganon. Natuto ako tungkol sa mga mindset ng mga networker hanggang sa matagpuan ko ang my one by one shop, which is networking. And then, natuto akong pumunta ng Manilang mag-isa. At madami ako natutunan hanggang sa dumating ako sa punto na nakarating sa BWL. No, BWL, EPX Body kasi yung nakita kong ad sa sulit.com.ph. Doon din yung isang natutunan kong magano. May nakilala ako si Sir Eric. Yun, doon, ang daming nagbago after nun. Hanggang sa makita si ano, si pangalan nito. Hanggang sa makita si BWL. From there, BWL, nakapag-travel ako ng maraming bansa. Di ko na nga di ko maalala kung ilan. Pero pati sa Europe nakapag-travel, kumita ng 6 digits na hindi ko lubos maisip na mangyayari sa akin. 6 digits, 7 digits. So, ganon na umikot. Ganon na umikot yung aking mundo. So, yung lesson is, although kasinungalingan yung ginawa ko, sa mga bagay-bagay, bigyan natin ng chance. Give it a try, sabi nga. No? Take your chance. Parang ganon. So, ganon yung ginawa ko. Naging ano ako nun. Mga chance, mga risk taker din ako eh. Ginawa ko, yun yung isang attitude ko eh. Try ko muna bago ako mag-quit sa isang bagay. Try ko muna. Kaysa sa, total, pag hindi ko try, talo na ako. Eh di try ko. As long as yung mawawala sa akin ay hindi naman ganoon kalaki or hindi naman talaga ako masasaktan pag may nawala sa akin or wala naman talagang mawawala sa akin. So yun lang yung ano ko. Yun lang yung mga desisyon sa buhay ko na nakapagpabago ng flow. No? And I think since nandito na ako, mukhang hanggang dito na lang mga tol kasi malapit na rin ako sa bahay. So thank you and God bless mga tol.